Ikaw ang bad influence sa anak ko. Alam mo ba yon?
Lahat naman po ng pinagtatrabahuan ni Will nasa inyo eh, tita.
Ba't ba kayo sumisigaw?
Ah, ganun. May pabahay-bahay ka ba dyan? Sinusumbatan mo ako. Dapat lang! Dapat lang dahil nagkanda ko ba ako para makagraduate ang anak ko. Tapos ngayon, sino makikinabang? Ikaw? Ikaw na basta ka na lamang dumating dito? Wala kang kahirap-hirap?
Nay, pasok ko.
Oh. Ay nako, Will, gusto kong mag-usap tayo sandali bago ka pumasok. Eh kasi, ano bang petsa na? Eh, yung kuryente natin baka maputulan. Tapos yung internet, eh yung kapatid mo hindi pwede na walang internet kasi online ang ano, eh baka mamaya walang internet. Paano yung makakapasok? Pati yung tubig pala, malapit na rin.
Nay, nagbigay na ako sa inyo last week ah. Di ba sabi ko sa inyo, kasama na ang kuryente at saka tubig doon.
Eh, nagbigay ka nga last week. Eh kaso, nagmahal na mga bilihin kasi nagtaas ang gasolina. Apa, eh, nagpunta nga ako, ang kilo ng baboy, eh, ito astas-tas na lahat. So, paano yun? Yung binigay mo sa akin pang kuryente na naipagbili ko na rin ng grocery sa ibang gastos.
Eh, sige Nay, gagawa ko ng paraan kasi pambabayad ko yun sa supplier namin eh. Kasi alam niyo naman, ikakasal kami ni Julie. Hindi pwedeng wala akong pera.
Ayan! Yan kasi! Sa kasal ninyo ni Julie, yan na lang palagi ang iniisip mo. Hindi mo na kami inintindi. Simula talaga na yan si Julie pumunta sa buhay mo ngayong babae niyan. Wala na. Naitsupwera na kaming pamilya mo. Dapat kaming inuuna mo. Bago yung babae niyan. Tulad ngayon, ay ano, wala ka nang pakialam kung mapuputulan tayo ng kuryente, kung wala na tayong kakainin. Eh dati hindi ka naman ganyan. Napakasama talaga impluwensya ng babaeng yan. Sa totoo lang. Ay nako.
Sige, sige. Nay, ganito na lang. Ito na lang muna, Nay, ha. Gagawa ko ng paraan to. Pero ngayon, ito na lang muna ibibigay ko sa'yo.
Huh. Ay sige, siguro pang kuryente lang ito. Yung internet pa at saka tubig, ha? Huwag mo kalilimutan.
Sige, Nay, sige.
Naku, mahirap online ng kapatid mo. Naku, mahirap maputulan ng internet ngayon.
Sige po, sige po. Sige, Nay.
Mag-e-exam pa yon. O siya, sige na.
Sige, Nay, pasensya na ha. Gagawa ko ng paraan.
Ay sige, ha? Gawan mo ng paraan, ha? Ayokong may stress dito.
Sige, Nay.
Sige. Buti na lang may pambayad sa kuryente. Ay, naku. Kasya na to. Teka nga. Kukunin ko yung bill.
Tita, magandang gabi po.
Ay, maupo ka. Buti naman dumating ka. Eh, tinawagan talaga kita at may gusto kong sabihin sa'yo, iparating sa'yo, ano? Buti wala pa dito si Willie. Buti na yung tayo na lang muna ng dalawa.
Eh, alam mo kasi, Ning, yung mapapangasawa mo, yung anak kong yan, siya ang breadwinner dito sa amin. Siya ang nag-aasikaso dito sa amin, sa mga gastusin dito sa bahay, alam mo naman. Kasi wala naman trabaho yung kapatid niya, yung isa naman, eh, pumapasok pa. Ngayon ako'y makikiusap sa'yo. Kung pwede lang naman, ano, kasi alam mo, eh, ang hirap kasi nung aming sitwasyon.
Ano po yun?
Ngayon, eh, baka naman pwedeng yung kasal nyo, eh, baka pwedeng iusod-usod muna natin, ano? Sana wag na munang ituloy nyo ng itong malapit na kasi ang hirap kasi yung kapatid niya hindi pa gumagraduate, eh wala naman trabaho yung isa niyang kapatid. Eh, hirap kami, mahirap. Di mo nga yung pangbayad namin sa kuryente, nagkakanda ano-ano kami eh. Ang hirap kasi.
Tita, nauunawaan ko naman po yung pinupunto nyo.
Mm.
Simula naman po noon pa, sinabi na po sa akin ni Will na siya yung breadwinner. Siya lang po yung naaasahan. Kaso, tita, malapit na po kasi yung kasal namin. Hindi ko rin po kasi hawak yung isip po ng anak nyo. Nabanggit niyo po ba tungkol sa kanya?
Alam mo kasi, Ning, yung lalaki, kahit ano sabihin mo dyan, basta manggagaling sa babae, gagawin niya yan. Kaya ikaw nga ang kinausap eh. Kasi alam mo, pag sinabi mo doon sa anak ko, eh, oo lang yon. Kaya ikaw nga ang kinausap ko kasi nakikiusap lang ako kung pwede lang naman. Kasi mahirapan kaming pamilya niya.
At tita, wag na po kayo mag-alala kung ang iniisip niyo po dahil mag-aasawa na po kami, hindi na po niya kayo matutulungan. Hindi naman po ganun eh, kasi pinag-usapan po namin na kahit ikasal po kami, kayo pa rin po yung priority niya.
Alam mo, Neng, hindi pa nga kayo kinakasal. Ito nga, oh, nagkakandahirap na ako ng paghingi sa kanya, ng pambayad sa kuryente. Parang ako namamalimos ngayon eh. Tapos
Oh, mahal. Galing ka sa bahay?
Tinawagan kasi ako ng mama mo.
Bakit? Anong sabi?
Eh, kasi kinausap niya ako kung pwede daw na wag muna natin ituloy yung kasal.
Ano? Bakit? Bakit daw? Anong problema?
Natatakot daw kasi sila na pag kinasal na tayo, may pera na sila. Alam ko naman daw na ikaw lang yung inaasahan.
Sinabi niya yun?
Iniisip niya na sosolohin ko lahat ng kita mo.
Mahal, pasensya ka na kay nanay ha. Halika, hatid muna kita sa bahay niyo ha. Pag-usapan natin yan.
Wala naman akong masamang intensyon kasi hindi ko lang alam na ganun yung mga masasakit, mga salitang matatanggap ko.
Ay, hindi ko maintindihan na. Bakit ano bang sino ba sinabi sa'yo ni nanay?
Simula daw nung dumating ako sa buhay mo, nagtsapwera na daw sila. Para daw sila nanlilimos sa'yo. Wala naman tayong ibang pinag-iipunan, kundi yung kasal, di ba?
Alam mo, mahal, hindi ko na din kasi maintindihan sila nanay eh. Sa totoo lang, nagtatampo na rin ako dun sa mga yun, pati sa mga kapatid ko eh. Kasi ginagawa ko naman lahat. Eh, parang wala akong naitutulong eh. Alam mo yun, parang sarili ko naman dapat yung iniisip ko ngayon eh. Pero,
Mahal, subukan mo kayang kausapin ang mama mo. Kasi malapit na yung kasal eh. Ngayon pa nila naisip na ipa-adjust na lang daw kapag tapos nang mag-aral si Jello.
hindi. Bubukod na tayo. Ha? Eh, hindi pwedeng sinabi mo na kausapin ko yung nanay ko para ano, ako na naman mag-a-adjust para sa kanila. Mahal, hindi pwedeng ganun. Kailangan ako naman yung masunod ngayon. Ha, hindi tamang ginawa ni nanay yun eh. Na kinausap ka pa niya para lang sabihin yun. Ganito, kakausapin ko sila, hindi para i-tolerate yung mga gawain nilang ganun. Kakausapin ko sila para sabihin na bubukod na tayo. Ha, para hindi ka mahirapan, ha? Para at least pag nagpakasal na tayo, may bahay na tayong atin, ha?
Pasensya ka na, kailangan mo tuloy ngayon mamili.
Mahal, hindi ako namimili. Ha, hindi ko kailangan mamili kasi pareho kayong mahal. Gagawin ko lang yung tama kasi ikaw yung magiging asawa ko, sa'yo ako sasama. Ha? Halika na, hatid natin sa bahay niyo. Huwag mo na isipin yun, ha?
Sino yan? <laughs> Sino yan?
Tigil ka, huwag ka makialam. Nagtitigil itong pasong bungero mo kay nanay mamaya. Papunga nga pa man din pag ako napagalitan ka, ha?
<laughs> Tingin nga tayo. Tingin nga.
Tigilan mo ako, Jello. Pakialam mo.
Eh, Sarah.
Ito.
Jello.
Uy, kuya.
Kuya.
Eh, hingi sana akong tulong sa inyong dalawa eh. Lagi kasi akong pinapagalitan ni nanay kasi nga, di ba konti yung naibibigay kong pera sa kanya. Sa inyo. Eh, kailangan ko kasi ng pera kasi kakasal kami ni Julie. Baka matutulungan niyo naman ako. Baka meron kayo dyang ipon or ano. Bayaran niyo muna yung kuryente.
Kuya.
Ay, yung ano, tubig na lang kasi nabigyan ko na ng pangkuryente eh.
Kuya, ano ba naman yan? Ako nga manghihingi sa'yo. Alam mo naman nag-aaral pa ako eh. Alam mo naman di pa ako tapos sa pag-aaral, tapos sa akin ka manghihingi.
Oo nga.
Ako pa nga manghihingi sa'yo eh.
Ako kuya, kasi sahod ko lang nung nakaraan. Eh, syempre, nag-uumpisa pa lang ako. Kulang pa yun sa akin. Baka bigyan si nanay eh.
Kasi naman eh. Lagi na lang sinusumbat sa akin ni nanay itong mga ganitong problema eh. Eh, buti nga kayo, ganito lang yung ginagawa niyo. Eh, ako pagod na pagod na ako sa trabaho. Tas pag hindi ako nakapagbigay ng maayos, ganun yung bungad sa akin ni nanay. Baka may mga ipon kayo dyan, di ba? Binigyan ko kayo ng pera dati. Wala ba kayo naiipon?
Ang dami-dami kong babayaran sa school, kuya.
Tsaka kuya, binigay mo na yun, tapos ngayon hinahanap mo.
Eh, hindi naman sa ganun,
Ano ba naman yan?
Dapat kasi di mo na nakilala yun eh.
Sarah.
Oo nga. Tapos sasabihin mo pa mag-aasawa ka. Uy, paano na yun? Ano, ibibigay mo sa akin yung responsibilidad mo. Ikaw nga dyan ang panganay. Kaya mo, eh.
Pasensya na kayo ha, pasensya na. Kasi maiintindihan nyo rin ako pag nag-asawa kayo ha.
Ala.
Simula na nakilala mo yun, kuya, nagbago ka na.
Kaya nga. Saka alam mo ko sa'yo, kuya.
Hindi naman sa...
Tapos ngayon, hihingi ka. Eh di lalo na kapag kasal kayo. Tapos pag nagipit ka, ano, hingi ka din. Ako ang iiwanan mo. Tapos ganun naman yung ugali ni nanay. Ikaw naman dyan ang panganay. Ba't ka kasi mag-aasawa agad?
Sarah, bunso.
Ito eh.
Intindihin nyo naman ang kuya.
Ano?
Eh, nagtatrabaho naman ako para sa inyo eh.
Hindi. Kagaya niya, nag-aaral pa yan. Tapos mag-aasawa ka agad. Eh, sino paparal dyan? Ako. Umpisa pa lang nga dito magtrabaho. Nakakaasar ka naman, kuya eh. Ngayon pa lang na-stress na ako sa'yo.
Sarah, magbibigay pa rin ako. Hindi naman porke nag-asawa ako eh. Hindi na ako magbibigay.
Wala.
Ngayon ko lang kailangan ng tulong nyo kasi walang-wala talaga ako kasi magbabayad ako sa supplier. Eh pag naman nakaipon ako, bibigyan ko pa rin naman kayo ng pera eh. Sige na, baka meron kayong pera dyan.
Ako, wala talaga ako, kuya. Alam mo, hindi pa ako tapos sa ano eh.
Ang kulit ni kuya.
Sige, ganito na lang ha. Kasi nagpaplano na kami bumukod ni Julie. Ha, basta pag may problema, pag nakabukod na kami,
Bukod.
ha, tawagan nyo lang ako ha.
Lalo na tayo mahihirapan.
Sige, gagawa ko na lang ng paraan. Huwag nyo nang...
Sige kuya, sige. Tumakas ka sa responsibilidad mo dito.
Pasensya na kayo ha. Sarah.
Alam mo kung talagang iniisip mo yung pamilya natin, kuya, hindi ka agad mag-aasawa eh. Hindi pa nga ito nakakatapos, oh. Alam mo naman wala na tayong tatay, ikaw na lang eh. Kasi iwanan mo kami.
Lalo kang mahihirapan yan, kuya, pag umalis ka. Dapat di mo na nakilala yun.
Kaya nga.
Sige, sige, gagawa ko na lang ng paraan ha. Sige, huwag na kayong mag-isip. Pasensya na kayo.
Baby, gusto mag-aano. Mag-asawa pa. Kainis. Oh, Jello, di ka nga.
Grabe mga bata ito. Nagsikain dito, di man lang nag-ayos ng gamit. Nagre-review daw ako na kunwari, andito naman. Puro naghiga doon sa taas. Nako, Sarah! Bumababa nga kayo dito!
Ah, anay, bunga nga naman ni nanay eh.
Ang bunga nga, kita nyo mga pinagkainan nyo, lalakad-lalaki nyo na.
Paano nyo nga?
Hindi niya malamang maimis.
Nay.
Higaan kayo ng higaan. Pati ikaw, nagre-review.
Nay.
Nay.
Nay, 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 teka lang.
Bakit nandito ang notebook mo?
May sasabihin kami. Kumalma ka nga muna.
Nay, si kuya.
Naku, iniiba mo usapan. Imisin niyo ito.
Iimisin ko yan, ay.
O, ano yun?
Nakakainis kasi si kuya.
Bakit?
Sabi-sabi pa kanina, bubukod na daw sila ni Julie.
Ano?
Oo.
Aba!
Napakasaya niyang talaga yung Julie yan. Naku!
Tapos na sa amin pa nanghihiram.
Nanghirap na ano?
Ang pera.
Nanghihiram ng pera.
Ang kapatid niya?
Aba, oo, Nay, kasi ikaw, reklamo ka daw ng reklamo kasi ganun lang yung binigay niya. Tapos hinahanap niya pa yung mga binigay niya dati.
Aba, eh, talagang yan lalaking yan. Naku, na-brainwash siya talaga ng malditang Julie na yan. Sabi ko na sa inyo, talaga yung babaeng yan.
Oo, Nay.
Simula nang dumating niya sa buhay ng kapatid niyo, na iba na ang wish niyo, ang utak.
Oo, Nay. Naku.
Pinaikot ng babaeng yan. Naku, makikita ng...
Lumakas pa ang loob, Nay. Oo. Paano tayo pag wala si Kuya?
Ay, nako! Ewan ko sa mga... Ayusin nga, lalo ako nagagalit! Ang gulo-gulo nga nito. Yan pa, binibigay ninyong balita sa akin. Bilisan nyo! At kayong dalawa, huwag kayo tatamad-tamad.
Wala kasi nakakilala niya si Julie.
Nakakasura na kayo. Grabe, nako!
Kagipit-gipit na tayo.
Lagot yung kapatid ninyong yan sa akin.
Nay, wala ka na mapepera kay Kuya pag nag-asawa.
Aba, nako. Naku, paano tayo niyan? Ay, naku, talagang makakatikim talaga yung Julie niya sa akin. Pati yung kapatid ninyo. Ay, naku, ako'y ginagalit talaga ng mga yan. Ay, naku, hugasan ninyo yan. At ikaw, mag-aral ka na. May exam ka pa mamaya. Ay, bukas yata ang exam mo. Dalian mo. Asa na ba ang lalaki yan? Will! Will! Aba! Ay, ang magaling na babae. Kasama mo pa pala.
Ba sarili niyo, ha? Hindi niyo alam kung gaano kabait na tao yung si Julie. Yun lang ang kaligayahan ko, Nay.
Ayun, yun lang ang kaligayahan mo.
Nay, sinusumbat niyo sa akin yan, pero yung mga naitulong ko ba sa inyo, ha? Hindi niyo ba naisip yon? Nay, yun lang ikakasaya ko, hindi niyo ba ako masuportahan?
Hindi na... Yun ang ikakasaya mo. You are a selfish child. Anong yun ang kaligayahan mo? Kami! Naghirap ako sa'yo, nak! Simula bata ka! Hindi ka nga magdapuan ng langaw at lamok. Tapos ngayon, nakita mo lang yung babae niya, sasabihin mo yung nakakapagpaligaya sa'yo.
Nay, lagi niyo sinusumbat sa akin yun eh. Pero yung mga nagawa ko sa inyo, hindi niyo man lang naisip yon. Ha? Ako nagpaaral sa mga kapatid ko eh. Eh kayo? Ha?
Anong, kaya ko pa ba?
Ano na?
Kita mo ako na nga nag-iintindi sa inyo magkakapatid. Hindi ko na nga makaya mag-intindi sa inyo kahit ako'y matanda na. Kahit masasakit na ang buto ko, likod ko, inaaruga ko kayo. Tapos yan pa ang sasabihin mo sa akin.
Nay, ganito na lang ah. Aalis na ako. Aalis na kami ni Julie para wala na kayong problema.
Ganon. Ganon. Aalis kayo. Yan ang kaya mo ipagmalaki sa akin? Na aalis kayo? Pinagmamalaki mo yan sa akin dahil alam mo na kami ng mga kapatid mo dumidepende lamang sa'yo. Kaya ganyan ka! Ang lakas ng loob mo! Ang yabang mo na! Dahil alam mo na pag nawala ka sa amin ng mga kapatid mo, hindi na kami, paano na kami kakain dito? Wala na! Sige, kung yan ang makakapagpaligaya sa'yo, Gawin mo! Pabayaan mo na kami mga kapatid mo! Ganyan ka talaga! Wala kang utang na loob! Nagdahil sa Julie yan! Nagdahil sa Julie yan! Sige! Kinakausap pa kita! Bastos ka! <laughs> Napakawalang utang na loob! Sarah! Sarah! Kuha mo ko ng tubig! Sarah, bilisan mo! Kuha mo ko tubig!
Mahal. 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 Pasensya ka na sa inasal ni nanay kanina. Eh, kilala mo naman yun eh, ganun talaga yun eh.
Wala naman akong ginawang masama sa pamilya mo ah. Lahat naman sila yung lagi nating inuuna. Silang lagi iniintindi. Bakit hanggang ngayon ba? Ano bang gusto nilang gawin ko para matanggap nila ako?
Mahal, wala naman silang problema sa'yo eh. Nagkataon kasi na wala na kaming tatay, tas si nanay ganun, walang trabaho. Eh, natural lang na ganun yung magiging reaksyon nila pag umalis ako sa bahay namin eh, na bumukod ako eh. Sana intindihin mo na lang sila.
Pero hindi ko kasalanan lahat yun. Hindi ko kasalanan kung maraming pagkukulang sa buhay niyo na bakit parang laging ako yung sinisisi. Wala naman akong ginawang masama. Wala naman. Na bakit kailangan hanggang ngayon kailangan mong pumili?
Mahal, ito ang tandaan mo ha. Simula ngayon, susundin ko kung ano yung makakapagpasaya sa akin. Ha? Tapos na ang obligasyon ko sa kanila. Tapos na yung pagpapahirap nila sa akin. Kasi ilang taon na ako nagtiis eh. This time, kailangan kong piliin kung saan ako magiging masaya. Ha? Sa'yo yun. Ha, huwag kang mag-alala. Pag naging mag-asawa tayo, hindi ko pababayaan yung mga kapatid ko, yung nanay ko. Magbibigay ako ng sustento sa kanila. Pero huwag kang mag-alala, sasama ako sa'yo. Ha? Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ang lahat, ha? Huwag ka na umiyak.
Pasensya ka na kung naging sakit kaming mag-iina sa'yo dahil mga kapatid mo, pero anak, mahal na mahal kita. Patawarin mo kami kung naging selfish kami kahit kay Julie, Julie, anak. Patawarin mo kami, ha, kasi Hindi lang talaga kami sanay na mahiwalay ang anak ko sa amin eh. Sana naunawaan mo kami doon. Pero anak, salamat talaga. Hindi namin malilimutan lahat ng ginawa mo sa amin simula noon. At salamat ah. Ang tangi ko lang hiling ay maging maayos ang inyong pagsasama. <laughs> Mahal kita, anak. Mahal ko kayo.
Nay. Nay, hindi niyo alam kung gaano niyo ako napasaya ngayon eh.
Julie, sorry.
Hindi ko in-expect na makakarating kayo dito sa importanteng araw ng buhay ko eh. Mahal. Salamat, salamat sa pagpunta. Kalimutan niyo na yun kung ano yung naging problema natin, ha? Ang mahalaga ngayon, okay na tayo.
Salamat.
Ha?
Kuya, miss na miss ka na namin.
Oo, anak.
Sa atin na kayo tumira, ah.
Miss na miss ko na rin kayo.
Oo, para naman hindi kami malungkot, ah.
Pwede ba yon, Ate Julie?
<laughs> Salamat. Tignan niyo na kagad.